Hello mga kasari, mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel ko. <laughs> Kumusta kayo mga sisi? Kumusta ang benta ng inyong tindahan dito sa amin? Parehas pa rin. <laughs> Minsan nakakakota, minsan naman ay hindi. Pero okay lang, laban lang tayo, di ba? Okay, so nakabili na ako ng school supplies mga sisi ko. Ayan, hitik na hitik yung aking lagayan ng mga school supplies. Nag-uumapaw mga sisi ko. Meron pa akong stock dito sa baba. Ayan oh, ayan oh. Ito, ayan. Ito hinahanapan ko pa ng space kung saan ko siya pwedeng <laughs> ilagay or yun na nga, kasi nga punong-puno na ng mga stock dito sa lagayan ko. I-share ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo ang mga item ko para naman lang ma-ano din ninyo, ma-check din ninyo sa inyong tindahan kung ano pa ba ang kulang para mabili nyo na. So tulad ng sinabi ko mga sisi ko, ngayon pa lang sugod na kayo sa bilihan ninyo ng school supplies para iwas siksikan talaga. Kasi na-try ko na yan before na bumili ako ng ano na, yung pasukan na talaga. <laughs> Grabe ang haba ng pila. So ako ngayon ay pa-chill-chill na lang. So hihintayin ko na lang na pasukan na para itong mga nabili ko ay unti-unti na rin siyang nauubos. Okay, so iikot natin yung camera kasi mahirap, hindi makita masyado kapag ganito. Mukha ko lang na malaki <laughs> yung nakikita niyo mga sisi ko. Okay, keep on watching. So yan mga sisi ko, ito yung hanapan ko pa ng lagayan. Itong mga A4, bond paper at constructions. So dito ko sana ilalagay yan. Kaya lang, punong-puno na. Ayan o, dito, puno na siya. Ito yung ano, yung nabili na composition na yarn. So siguro i-display ko yan siya dyan para maging bakante na ito dito. Tapos, doon sa pinakalooban mga sisi, meron pa tayong munggol to na isang box. Meron pa tayong clay na isang ano din to. Nabili ko to last nung nasa 10,000, magte 10,000 na yung budget ko. Ito yung kasama sa nabili ko. Tapos meron pa tayong dalawang pack ng intermediate paper dyan. Tapos meron pa tayong mga notebooks dito sa pinakadulo talaga. Ayan. Ito yung malapad na notebook, yung big notebook. Meron pa ding notebook dyan. And ito yung mga na-display na nandyan siya sa labas. Okay, so dito naman sa ilalim, yung mga nabili nating mga ballpen. So, hindi ko pa talaga siya as ina-arrange mga sisi. Kinuha ko lang siya sa box para hindi na masikip dito na side sa dulo. Kasi kapag mag-grocery ako or may mga item na galing sa grocery or mga grocery, dito kasi yan. So, kailangan empty na ito dito. Wala nang box na nakatiwangwang. Kaya, nilagay ko na lang dito. Hindi siya na-arrange. Ito yung mga kasamaan sa mga ballpen na nabili ko. Ayan, nag-stock na talaga ako mga sisi.
Tapos ito, yan, itong test good na pinakita ko sa inyo. Ayan, meron pa akong test good. Yan, mga ballpen yan. Tapos ito, meron pa akong hard copy, meron pa dyan. And dito na side, meron tayo ditong, ano to, DTR. Ayan, nagbenta din si Ate Rose ninyo ng DTR. Daily Time Records. Tapos, meron tayong mga butterfly clip na malaki at saka maliit. Ayan, pili lang sila kung anong size ang gusto nila. Ayan, meron tayong mga pens dito. Color pens. Meron din tayo dito yung tinatahalan. Ayan, na pen. Color pen pa rin. Color pencil pala. Tapos meron tayo dito mga crayons, glue, ayan, watercolor. Kompleto na ako mga sisi ko. Tapos meron tayo ditong thumbtacks, ayan, staple wire, number 10. Meron tayo dito mga Mighty Bond. Meron tayo dito mga brush, ayan, paint brush. Tapos meron tayo dito mga hairpin, mga pins, ayan o, mga pins. Tapos meron tayo dito nail cutter, ayan, spelling booklet. Hindi ko na lang siya ilabas. Tapos meron tayo ditong fastener. May ano tayo sa ID. Ayan, nakasiksik dito sa pinakadulo na mga sisi ko. Ayan. Tapos dito sa second, ayan, ito. Sa taas. Tapos sa baba niyan, meron tayong suklay. Marami pa tayong Mighty Bond. Meron tayong mga toothbrush, glue. Ito yung mga bago kong nabili. Mga stick glue na malaki at saka maliit. Eraser, marami din tayo. Correction tape. Tapos, sharpener, highlighter, compass, meron din tayo. Tapos cutter. Tapos ito yung mga permanent marker natin, whiteboard marker. Tapos meron din tayo dito correction fluid. Tapos dito nakalagay yung mga maliliit na notebook na gawing listahan, lengthwise, 1/4 and 1/2 lengthwise. Ayan, meron pa din tayo dito mga nakatago na mga mothball at saka yung toothpick. Ayan, so yung ibang stock natin ng mga ballpen andyan. Tapos mga Venus dye, iba't ibang kulay yan mga sisi ko. Diyan nakalagay yan. Oh. Ayan. Tapos dito naman sa ilalim, lahat ng mga tape. Meron ako ditong masking tape, meron tayo ditong double-sided tape, meron tayong scotch tape, at meron din tayong packing tape. So lahat ng mga tape-tape ay nakalagay dito. Tapos doon sa taas mga sisi, yung mga overstock din natin ng mga diaper, andyan na lang nilagay. Tapos meron pala ditong yung chipboard at saka yung illustration board natin. So sa taas lang natin nilagay kasi nga napakalapad niyan mga sisi ko. Tapos dito naman, ayan, nandyan nakalagay yung yarn natin, mga gunting, balloons, at iba pa. Ayan, meron pa tayong clay dyan.
Ayan, pastel color, paint color, tawag ba niyan? Yung ibang notebooks natin ay dito naka-display. Yan, mga papel-papel na yan siya dito na side. Puro yan siya grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, intermediate, and yellow pad. So, itong intermediate na naka-display is kunti na lang. So mag-display tayo, kukuha tayo dyan para itong ibang item na nandito sa baba ay mailagay ko siya dyan. Maisingit ko siya. And dito na rin nakalagay yung ating mga bond paper na nabawasan na. Yan, long short at saka A4. Meron din tayo dito mga nakaripak na ready na mga sisi ko. Ayan. So, ito dito is yung construction paper na nakaripak pero isa na lang ang natira. 15 pesos ang price natin dito. Tapos magre-repack pa tayo ng mga Oslo paper. Ayan, biodata. Hindi pa ako nakapag-repack. Tapos dito naman sa ilalim yung nabili natin ng mga folder, iba't ibang size, long at saka short, na carton siya. Tapos ito dito naman is plastic. So yung binibili kong plastic ay white halos na lang. May natira na blue, isa na lang siguro ito. Pero ang hinahanap talaga nila mga sisi ay kulay white talaga. Hindi na ako bumibili pa ng ibang kulay kasi hindi siya mabenta, sayang. Ipaubos ko lang yun. Tapos naglagay ako ng mga plastic kasi maalikabok dito sa amin. Ayan. Para pang ano na lang na hindi siya maalikabukan. Ay, meron pa tayong stock. Dami akong stock ng mga school supplies, mga sisi ko. Ayan. Meron tayo ditong folder. May blue pa pala ito dito. Tapos, clear book. Ayan, tinatawag nilang clear book, long, short. Tapos, meron tayo dito mga Manila paper. Ayan, illustration board. Atoy, pang cover, plastic cover, 25 isang meter. Tapos, meron tayo dito mga iba't ibang folder. Meron tayo expanded folder, brown folder. Meron din tayo itong plastic folder na long at saka short. Ayan. Meron tayo dito mga map of the Philippines. Kompleto dito mga sisi ko. Merong drawing book. Ayan, marami pa ito dito na yung mga hinahanap ng ating mga kabataan. Mga drawing book. Ayan, ano pa ba yung mga kailangan nila andyan. Yan. So, ngayon ay ready na nga to. Sa tulad ng nasabi ko sa inyo. Yan, di ba? Yan. Kaya kayo mga sisi ko, bili na kayo. So sa taas niyan ay mga diaper. Iba't ibang size na diaper. Maganda tingnan, di ba? Naka-arrange talaga siya. Ayan. So dito na part yung ating school supply section. Sa pinakadulo talaga ng ating tindahan kasi hindi naman talaga siya basic needs na always talaga may bumibili. Yan, hindi kasi siya pagkain. So, naka-line siya dito sa mga alak namin. Ayan. Ganito siya mga sisi ko. Ayan.
Dito siya sa pinakadulo ng tindahan namin. Ayan, yung lagayan natin ng school supplies. Tapos yung mga alak. Ayan, papunta na yan doon sa pinakaharapan talaga doon. Pinakaharapan natin, oh. Ayan, minsan doon ako nagba-vlog. Tapos dito tayo, ikot tayo dito. Ayan. Mga alak, tapos nandun si Kuya Dave sa likod. So may mga stante tayo dyan na may mga stock din. Tapos papunta doon. Doon yung mga basic needs talaga sa pinakaharapan ng tindahan. Okay, so mga sisi, ito lang siguro muna yung update natin for today. Shout out kay Kuya Dave. Kuya Dave, excuse me, shout out.
Shout out.
<laughs> Padaan, busy man siya, oy. Tapos dito yung sinasabi ko sa inyo na mga basic needs natin. Yan, laging hinahanap ng mga suki, kape, lahat na andyan na. Mga kape, yan, shampoo, fabric conditioner,